Papaano mo ipapahayag ang iyong tunay na damdamin kung ikaw ay isang komedyante? Kung ang lahat ay tinuturing nilang biro mula sa iyo? Wala ka na bang karapatang maging seryoso kahit sa isang sandali ng iyong buhay? O talagang kakaiba ka lang dahil ang komedya ay naging kakambal na ng iyong pagkatao sa harap at likod ng kamera? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong naghatid ng saya sa ating mga entablado, lumibang at umaliw sa malulungkot na sandali ng ating buhay. Ngunit nang siya na ang nangangailangan ng kalinga at nalagay sa seryosong sitwasyon, hayun at lalo pang pinagtawanan ng mga umiidolo sa kanya dahil ang lahat sa kanila ay isa lang biro mula sa isang magaling na komedyante. Ang kwento ni Augusto Valdez Pangan, ang alamat ni Mang Kepweng. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Augusto Valdez Pangan sa totoong buhay ay mas nakilala ng lahat sa screen name na Chiquito, pandalawa sa 11 magkakapatid at isinilang noong ika-12 ng Marso taong 1932. Ang mga Pangan ay tubong Apalit sa Pampanga, ngunit lumipat sa San Miguel sa Bulacan bago napadpad sa Maynila. Taong 1939, sa edad na 7 taong gulang, nagsimula na ang batang si Augusto na lumabas sa mga teatro sa Kamaynilaan at sa isang impersonation contest, dito siya nakita ni Lou Salvador Sr. na siyang nakadiskubre sa kanya. Dinala siya ni Lou Salvador at binigyan ng papel sa kanyang sariling pagtatanghal sa Manila Grand Opera House na lalo pang nagpakilala sa kanya sa kabila ng noon ay nasa kasagsagan ng panahon ng digmaan. Sa edad na 13, makinang na makinang na ang kanyang pangalan sa mga tao na noon ay tinatawag na siyang Tito Bogista dahil kapag nailawan na siya sa entablado, wala nang makakatapat pa sa angking galing niya sa pagsasayaw ng boogie-woogie na siyang pinakasikat na sayaw ng mga panahong yun.
Nagtatanghal siya sa harapan ng napakaraming tao, sa Vaudeville, Cloverland Live Theater at sa iba't iba pang tanghalan sa buong Kamaynilaan. Noong siya ay nasa high school pa lamang, gustong-gusto niyang maging doktor o kaya ay isang abogado. Ngunit nang mag-enroll siya sa Mapua, pangarap na din pala niyang maging engineer. Isang magaling na engineer balang araw. Pero hindi na ito natuloy matapos lumakas ng lumakas ang panawagan sa showbiz. Wala nang nagawa ang batang sipangan at napilitan na siyang mag full-time sa pag-aartista nang tulungan naman siya ni Fernandoe Poe Sr. o yung tatay ni FPJ. Nang isama niya ito sa kanyang Polaris Pictures, kung saan naman ginamit niya ang pangalan Chiquito simula nang makapasok siya sa showbiz. Taong 1947, nang binigyan siya ng title role na Sanggano na dinirect ni Larry Santiago. Action star siya dito at mukhang isang matikas na hudlum ang datingan. Magaling umakting si Chiquito at marami siyang napahanga. Hindi man kagandahang lalaki, napakalakas naman ang dating nito sa mga tao. At ang tagumpay na ito ng kanyang unang pelikula ang nagbigay daan naman para sa mas marami pang oportunidad sa kanya sa kanyang batang karera. Ibinigay sa kanya ang napakagandang si Pacita Aranas bilang kanyang leading lady at collab team. Hindi lang sunod-sunod na proyekto ang dumating sa kanya. Dahil noong taong 1951, sa edad na 19 anyos, dito na niya din nabihag ang puso ng noon ay 16 anyos naman na si Vilma Eli Isidro na isa ring mananayaw sa mga teatro noong mga panahong yun. Na noong una ay ayaw na ayaw niya kay Chiquito kasi nga pangit daw ito. Pero talagang kakaiba ang karisma nito dahil nagawa pa rin niyang maiharap sa dambana itong si Vilma at kalaunan ay nagbunga pa ng 7 supling ang kanilang pagmamahalan. Nang pumanaw si Fernandoe Poe Sr., napasama naman si Chiquito sa kanyang anak na si FPJ at naging bahagi ito ng kanilang teenage group noon na Loways Gang, na nakaimpluwensya ng malaki sa buhay ng lahat ng mga tao noong dekada 50 dahil sa sobrang kasikatan ng grupong ito. At hayan po ang kwento nila. Pagpasok ng dekada 60, si Dolphy naman ang nakatandem ni Chiquito at pinagharian nilang dalawa ang mga stand-up comedian noong mga panahong yun. Pinagsaluhan din nila ang titulong hari ng komedya at madalas silang ipinagkukumpara kung sino ba talaga ang mas magaling dahil talagang napakahusay nilang pareho. Pero paglipas ng panahon, mas malayo ang narating ni Dolphy at siya ang tinanghal bilang King of Comedy. Ngunit na kay Chiquito naman ang King of Slapstick Comedy na titulo.
Dekada 60 pa rin nang dumating ang pinakamalaking hamon sa mga nasa larangan ng show business. Dito namayagpag ang sindikatong Big Four na sumira sa karera ng napakaraming artista. Marami din silang napatay na direktor, producer at aktor, maging ang panggagahasa sa mga aktres ginagawa nila kapag hindi na ibibigay sa kanila ang napakalaking extortion money na hinihingi nila sa mga taga-showbiz. Naghatid ng matinding takot ang grupong ito sa karamihan. Mula kina Berting Labra, kay Erap, na kapwa humingi ng kanlungan kay FPJ dahil siya lang ang hindi nagpatinag sa grupong Big Four. Nagmatigas din si Jess Lapid Sr., ngunit isa siya sa naging biktima at napatay ng mga ito. Samantalang si Chiquito ay pumasok bilang pulis Makati upang hindi lang maipagtanggol ang sarili sakaling magkagipitan, kundi upang tulungan na rin ang mga kapatid niya sa larangan na nabibiktima ng sindikatong Big Four. Okay na sana ang kanyang naging propesyon. Ang problema nga lang, maraming mga tao ang hindi makapaniwala na isa na siyang pulis. At kapag nakikita nila itong naka-uniforme at dudukot ng baril, lalo pa nila itong pinagtatawanan at nadodoble ang halakhak nila dahil nga iniisip nila na nagpapatawa lang ito dahil isa siyang sikat na komedyante. Tapos magiging pulis karakter, bagay na ikinalungkot ni Chiquito dahil wala nang sumiseryoso sa kanya maliban sa mga totoong taong nakakakilala sa aktor. Nakilala din si Chiquito bilang si Mr. Wong na lubhang kinagiliwan ng mga Chinese noon sa bansa. Gustong-gusto nilang mapapanood ang aktor na gumaganap sa nasabing karakter na kung saan punong-puno ng powder ang mukha niya habang nagpapanggap na inchik na magtitinda ng taho. Dahilan naman para mapalapit siya sa Chinese community sa Maynila. Isinabuhay din niya ang napakaraming comics character gaya ni na Asyong Aksaya, Kenkoy, Barok at napakarami pang iba na patuloy nating nakikilala. Ngunit ang pinakapopular niyang karakter ay si Mang Kepweng na isang albularyo na mahilig magbigay ng herbal medicine na patuloy na isinasa pelikula ang katauhan magpasa hanggang ngayon. Gumawa din siya ng higit 200 pelikula na karamihan ay comedy na hindi na po natin kailangang isa-isahin pa. At hindi lang siya basta aktor, dahil itinatag na rin niya ang Sotang Bastos Productions na hango naman sa isang pelikulang pinasikat niya. Siya na rin ang naging director at writer ng kanyang productions na ito at siya na rin ang nagbibida sa mga sariling pelikula na ginagawa niya, gaya ng Pit Matipid at 6 Million Centavo Man.
At alam nyo bang si Chiquito ay produkto ng mas marami pang alam mo ba? Na marahil ay hindi mo pa alam. Alam nyo bang siya ay isang sportsman? Siya ay isa ring magaling na boxer. Siya ay isang professional jai alai player. Siya ay isang champion bowler. Isa rin siyang inventor, manggagamot, karpintero, at kung ano-ano pa. Alam nyo bang si Chiquito ay isa ring magaling na motorcycle racer? Kaya nga lang, naaksidente siya sa motor at ang napuruhan ay ang kanyang mukha. Alam nyo bang si Chiquito ay isa ring magaling na jockey? Kaya nga lang, natapakan ng kabayo ang ulo niya at natapyas ang tenga at hinanap pa nila ito at buti na lang nakitang muli at naikabit. Alam nyo bang si Chiquito ay isa ring swordsman? Kaya nga lang, sa isang eksena nila ng aktor na si Rodolfo Garcia, natamaan ito sa ulo at halos mabiyak sa lakas ng pagkakahataw sa isang fight scene nila. Duguan siya dito, ngunit pinilit pa rin niyang tapusin ang shooting. Alam niyo bang si Chiquito ay isang magaling na pool player? At maniwala ka man o sa hindi, isa siya sa mga naging mentor ni Efren Bata Reyes. Kung si Bata ay natutulog sa bilyaran, kaya gumaling, bilyaran naman ang natutulog kina Chiquito dahil nasa loob mismo ito ng kwarto nila sa bahay. At alam nyo bang ni minsan hindi nagreklamo si Chiquito na natraffic siya sa EDSA? Ito ay dahil siya ay direktang nagmula sa lipi ni Epifanio de los Santos na siyang pinaghanguan ng pangalan ng nasabing highway. Ngunit isipin nyo na lang kung sakaling ipapamana sa kanya ng kanyang mga ninuno ang pangalan ng kalsada. Gaya ng kanyang pagpupulis, may maniniwala kayang Chiquito ang pangalan ng daang araw-araw nilang tinatahak? At alam niyo bang si Chiquito ay isa ring mahusay na politiko? Kumandidato siya bilang senador pero natalo. Ngunit undefeated naman siya sa pagiging konsehal sa Makati at nagsilbi siya dito noong mga taong 1969 hanggang 1972 at 1988 hanggang 1992. Minsan na rin siyang naging vice mayor sa lungsod bago mag-epic comeback sa pelikula. Taong 1994, nang ginawa niya ang pelikulang Pinagbiyak na Bunga kasama si Andrew E. na kung saan siya mismo ang gumawa ng tula at kanta na siya namang ginamit ng magaling na rapper sa movie. Tumabo ito ng husto at nagkaroon pa ng spin-off sa telebisyon na ipinalabas sa Channel 7 na pinamagatan namang Punot Bunga.
Taong 1995, muli siyang kumandidato at nanalong konsehal sa Makati. Pero noong mga panahon rin na yun, tinamaan na siya ng sakit na liver cancer at unti-unti nang bumigay ang kanyang katawan. Tanggap naman ito ng komedyante dahil wala na siyang kailangan pang patunayan sa buhay. Malaki na ang ambag niya sa sining, marami na siyang napasaya, at higit sa lahat, nasa maayos na kalagayan na ang kanyang pamilyang maiiwan. Pinauwi niyang lahat ang kanyang mga anak na karamihan ay nasa Amerika at ginugol nila ang lahat ng kanilang oras sa piling ng kanilang mahal na papa hanggang sa sumapit ang 2 ng Hulyo taong 1997 sa Makati Medical Center. Lugar at araw kung kailan tuluyan ang nagpaalam ang magaling na aktor at mabuting ama. Si Augusto Valdez Pangan Sr. o yung mas nakilala natin sa pangalan Chiquito ay nanatiling aktibo sa pagiging konsehal nang pumanaw sa edad na 65 taong gulang. Ang kanyang mga labi ay nakahimlay sa Manila North Cemetery. Ngunit ang kanyang alaala ay patuloy na mananahan sa ating mga puso. Ang nag-iisang hari ng slapstick na komedya. Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!